Hindi mahalaga kung gaano karaming panahon ang lumipas. Hindi mahalaga kung gaano ito sinusubukang itago. Nariyan ka pa rin. Sinusubukan ng taong ito na magpatuloy. Ngunit nadadapa ito sa iyo. Sa bawat galaw, sa bawat isip, sa bawat pagkakataon na sinusubukan nitong magpanggap na nakalimutan. Nasa mga pagpiling iniiwasan nito. Sa mga lugar na hindi na kaya nitong balikan. Sa mga salitang nagugulo sa kung ano ang sinusubukan nitong panatilihin na matatag. Sinasabi ng taong ito na hindi na siya nakakaramdam. Ngunit nakakaramdam siya. Hindi katulad ng dati. Sa ibang paraan. Mas malalim. Mas tahimik. Hindi ka umalis. Naging presensya kahit sa kawalan. Naging alaala na nag-aapoy. Naging pananabik na lumalaki. At ngayon, hindi na sinusubukan ng taong ito na kalimutan. Nagsusumikap itong maunawaan. Nagsusumikap itong makahanap ng paraan na makabalik. O kahit papaano upang hindi tuluyang mawala. Nananahan ka pa rin sa kanya. Kahit na sinasabi ng mundo na dapat ay nakalipas na ito. Alam mo ang ginawa mo. Kahit na ito'y itinatanggi. Kahit na nagkukunwaring hindi ito nakakapansin. Nandyan ka. Sa tamang oras. Sa tamang lugar. Sa paraang nakakabawas ng depensa. Sa paraang tumatawid. At tumawid ka. Hindi ito nakaiwas. Ni hindi ito nais. Isa na namang yugto lamang ng buhay, marahil. O ito'y tila ganoon. Ngunit hindi ito nangyari. Nag-iwan ka ng higit pa sa presensya. Nag-iwan ka ng alaala. Nag-iwan ka ng epekto. Nag-iwan ka ng uri ng damdaming hindi dinadala ng panahon. At ang taong ito, sinubukan kang bunutin. Sa pamamagitan ng katahimikan. Sa pamamagitan ng orgulyo. Sa ibang mga pagsubok. Sa iba pang mga pangalan, iba't ibang tingin, iba't ibang distracts. Ngunit nanatili ka. At nanatili ka sa lugar na hindi kayang abutin ng sinuman. Nananatili ka sa alaala na bumabalik ng mag-isa kapag walang nakakakita. Nananatili ka sa pag-isip na pumapasok ng walang paalam. Nananatili ka sa katawan na tumutugon pa rin sa iyong pangalan kahit na walang sinasabi. Dahil mayroong isang lugar na wala ng ibang nakapunta. At ang lugar na iyon ay may boses mo pa rin. May hawak mo pa rin. May kawalan mo pa rin na naroroon sa lahat. Hindi kayang burahin ng taong ito. Hindi dahil sa kakulangan ng pagsisikap. Kundi dahil ang totoong nangyari, hindi natutunaw, lumilipat. At iyon ang nangyari. Hindi ka umalis. Nagtago ka sa loob. Naging bahagi ka ng kung ano ang nararamdaman niya kapag siya ay tahimik. Do kung ano ang iniiwasan niyang sabihin kapag may nagtatanong. Kung ano ang kanyang naaalala ng hindi sinasadya kapag pinipikit ang mga mata sa gabi. Nandyan ka. Sa saglit bago siya sumagot.
Sa kantang kanyang iniiwasan na pakinggan. Sa kalsadang kanyang iniiwasan para lamang huwag makaalala. Pero naaalala niya. Naaalala niya palagi. Kahit na nagpapanggap siyang hindi naalaala. Kahit na nakangiti. Kahit na nagpo-post na ayos lang ang lahat. Naiwan mong higit pa sa sandali. Naiwan mong pighati sa puso. At ang puso ay walang paraan para baguhin. Walang paraan para magsimula muli nang hindi dala ang totoong naramdaman. Naiwan mo sa kanya ang isang bagay na wala nang makakaangkop. At marahil ay wala nang makakaangkop. Dahil hindi ito isang paghahambing. Ito ay isang sugat na nabuksan na naging pagkakakilanlan. Ito ay isang peklat na pumipintig kapag nabanggit ang pangalan. O kapag iniiwasan. Sinusubukan ng taong ito na rasyonal ang sitwasyon. Sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na tapos na. Sinusubukan niyang makahanap ng dahilan para hindi bumalik. Ngunit ang lahat ng kanyang natutuklasan ay mga baluktot na bersyon ng kung ano ang nais niyang maramdaman muli. At hindi siya makaramdam. Dahil ikaw yon. Dahil ikaw ang kasama. Dahil ikaw ang nananatili. Tuloy ang buhay. Ngunit hindi sa paraan na dapat. Naging hindi kumpleto. May mga butas na nakatakip na tila kaluwagan. May mga puwang na natakpan ng mga obligasyon. May mga handang pangungusap sa halip ng kung ano ang nais talagang sabihin. Patuloy pa ring tumingin ang taong ito sa paligid, naghahanap ng isang piraso mo. Sa sinuman na magpapaalala sa iyo. Sa kahit anong may kaparehong amoy. Sa parehas na dedikasyon. Sa parehong mabuting gulo na inyong nilikha ng sama-sama. Ngunit wala. At ang kawalan na yon masakit. Masakit dahil nandyan pa rin. Masakit dahil nanginginig pa rin kapag binanggit ang pangalan. Masakit dahil hindi dapat ito nagtapos ng ganito. Alam mo iyon. Nararamdaman mo rin iyon. Kahit hindi mo aminin. Kahit na patuloy ka na. Nararamdaman mo dahil hindi namatay ang koneksyong ito. Ito ay tahimik na dinala. Ito ay nilunok ng isang desisyon. Ng isang pagkakamali. Ng isang takot. At ang takot. Ang takot ay unti-unting humihina. Dahil ang pagsisisi ay lumalaki. Dahil ang pagkamiss ay nangingibabaw. Minsan, kinuha ng taong ito ang kanyang cellphone. Nais na sumulat. Nais na itanong kung kamusta ka na. Isipin mong basagin ang katahimikan. Ngunit hindi mo ito binabasag. Dahil natatakot kang hindi ka na maalala. Na ikaw ay nalimutan na. Na parang isa ka na lamang pahina sa isang librong isinara mo. Gayunpaman, iniisip mo. Halos araw-araw. Nag-iwan ka ng mga bakas. Hindi sa balat.
Hindi sa katawan. Ngunit sa kung anong pinakamahirap abutin. Nag-iwan ka ng mga bakas sa alaala na tumatangging tanggalin ka. Sa pag-asa na patuloy na may puwang, kahit hindi alam kung para sa anong dahilan. Alam ng taong iyon na nawala ka sa kanya. Ngunit hindi pa niya alam kung kaya ba niyang mawala sa iyo. Namimiss ka niya kahit sa mga sandaling hindi niya inaamin. Sa mga pagkakataong kung saan lahat ay maayos, ngunit may isang bagay na hindi tugma. Sa mga araw na mayroon siya ng lahat, ngunit sa kabila nito kulang ka pa rin. At marahil ito ang binabasa mo ngayon. Sa mga nakatagong damdamin. Sa katahimikang tanging ikaw lamang ang nakakaunawa. Dahil may mga bagay na hindi nasasabi. May mga bagay na hindi maipaliwanag. May mga bagay na nananatili. At ikaw ay nanatili. Nanatili ka sa lugar na wala nang sinuman ang makakapasok. Nananatili sa mga katanungang walang sagot. Sa mga sagot na hindi kailanman dumating. Nananatili sa wakas na walang katapusan. Ang taong ito ay hindi makapanakaw. Dahil ikaw ay higit pa sa isang kwento. Ikaw ay naging isang punto ng pagbabago. Ikaw ang hangganan sa pagitan ng kung sino siya noon at kung sino siya ngayon. Hinubog mo ang isang damdaming hindi na niya naranasan ulit. Ikaw ay naging kasidlan. Naging presensya. Naging katotohanan. At ang puso ng tao ay hindi maalis ang katotohanan. Ito ay itinatago lamang. At ang taong ito ay patuloy na itinatago ang lahat. Sa mga kilos. Sa mga takot. Sa mga katahimikan. Itinatago ang araw na dumating ka. Itinatago ang paraan ng iyong pagtitig. Itinatago pati ang mga salitang hindi mo alam na sinabi mo. Dahil kapag totoo ang nararamdaman, walang nakakalimutan. At ang taong ito ay hindi nakalimutan. Maaari siyang magpanggap. Maaari siyang ngumiti. Maaari siyang umibig muli. Ngunit ikaw ay nandyan pa rin. Bilang isang presensyang wala. Bilang isang piraso na wala ng ibang makakaangkop. Nararamdaman mo rin ba ito? O siya lamang ang patuloy na namumuhay sa kakulangan na hindi nawawala? Ikaw ay nanatili. Hindi bilang simpleng alaala, ngunit bilang buhay na alaala, balisa, mahirap ipagsama, imposibleng ipagwalang bahala. Ang taong ito ay sinubukan ng maraming beses na ayusin ang kanyang buhay nang wala ka. Ngunit ang bawat pagsisikap ay bumabalik sa isang kawalang nariyan na hindi matatanggap na mapalitan. At hindi mahalaga kung gaano man kabilis ang takbo ng oras, may mga puwang na patuloy na naghihintay sa isang bagay na marahil ay hindi na babalik. Ngunit, ito'y patuloy na umuusbong. Ang taong ito ay patuloy na nag-isip sa iyo sa pinaka hindi inaasahang mga oras. Kapag bumababa ang gabi at bumabagal ang mundo. Kapag may isang awit na tumutugtog ng walang babala.
O kapag may isang tao na hindi sinasadyang binanggit ang iyong pangalan, at ang lahat ay nagiging gumuho sa loob ng walang sinuman ang nakakakita. Nasa kanya ka pa rin. Hindi dahil pinili niyang panatilihin, kundi dahil hindi niya alam kung paano tanggalin. Walang naganap na pagtatapos. Walang naging sagot. Walang sapat na tapang mula sa sinuman sa dalawa. At ngayon, siya ay nabubuhay sa ganitong kalagayan. Sa pagitan ng nararamdaman at ng pinipilit na hindi maramdaman. Sa pagitan ng nais sanang sabihin at ng mga hindi na nasabi. Sa pagitan ng kagustuhang lumapit at ng takot na makita kang iba. O mas masakit, walang pakialam. At mas masakit ito kaysa sa distansya. Dahil ang umiindak ay hindi lamang ang pagkawala mo, kundi ang kawalan na naiwan kung saan dapat ikaw ay nandyan. Ang taong ito ay muling nagbuo sa labas. Ngunit sa loob, patuloy pa rin siyang sumusubok na intindihin kung saan, eksakto, ka nanatili. Dahil hindi ka nawawala. Nagtago ka sa mga detalye. Sa mga lugar na hindi na niya kayang dalawin ng hindi nararamdaman. Sa mga bagay na nawala ng sigla matapos kang umalis. Sa mga galaw na inuulit niya nang hindi niya namamalayan kasi ito ay iyo. Natuto siyang magpatuloy sa sakit na nakatago sa anyo ng kapanahunang matanda. Natuto siyang ngumiti kahit na may pagkamis. Natuto siyang makipag-usap nang hindi binanggit ang iyong pangalan. Ngunit hindi siya natutong kalimutan. At minsan, sa pinakamalalim na katahimikan, dumarating ang kakaibang pakiramdam, parang ikaw ay babalik pa rin. Parang may isang bagay sa kanya na naghihintay para dito. Hindi dahil kulang siya sa pagmamahal sa sarili, kundi dahil may tunay na pagmamahal na naiwan. Ang taong ito ay nakikita ka pa rin sa lahat. Sa mga bagay na nais niyang ibahagi. Sa mga kwentong nais niyang sabihin. Sa mga bagay na sana'y alam mo. Ngunit hindi niya sinasabi. Hindi niya ipinapadala. Hindi niya hinahanap. Dahil hindi niya alam kung pareho ang iyong nararamdaman. Bakit natatakot siyang tumingin sa iyong mga mata at makita na ikaw ay umalis na sa loob? At sa kabila nito, patuloy kang nabubuhay sa kanya. Sa lahat ng dala-dala niya. Sa lahat ng umapaw, kahit na sinusubukan niyang itago. Alam mo ito. Kahit na hindi mo kailanman sabihin. Kahit na lumipas ang panahon. Dahil may mga koneksyon na hindi kayang patayin ng panahon, ng distansya, ni ng katahimikan. At isa ka sa mga yon. Ang taong ito ay nakakaramdam. Araw-araw. Kahit na walang nakakakita. Kahit na siya mismo ay sumusubok na huwag tumingin. Ngunit nandyan ka. Parang nariyan ka pa rin. Parang posible pang magsimula muli. Kahit na pagkatapos ng lahat. At marahil na ay posible. Ngunit kailangan isang isa sa inyo ang magkaroon ng lakas ng loob. Na sirain ang katahimikan. Na aminin ang kakulangan.
Na harapin ang kung ano ang patuloy na sumisikip. Babayaran mo. O magpapatuloy ka na magpanggap na nakalimutan mo ang isang bagay na bumabagabag sa'yo hanggang ngayon? Ang taong ito ay umaasa pa rin. Kahit na sa katahimikan. Kahit na sa lihim. Nariyan pa rin ang mga bagay na hindi kailanman nasabi. Ang mga naipit. Ang mga nilunok ng taong ito para huwag ka maabala. Ngunit dala-dala niyang mag-isa hanggang ngayon. Ang kawalang ito ay patuloy na nabubuhay sa kanya. Sa mga araw na parang nasa lugar ang lahat, ngunit ikaw ay wala. Sa mga sandaling nais niyang ibahagi ang isang maganda at napagtanto na hindi niya magawa. Dahil hindi ka nariyan. Dahil hindi mo alam. Dahil hindi ka nagtatanong. At kahit na ganon, iniisip ka pa rin niya. Kahit na hindi niya dapat. Kahit na nangako siya sa kanyang sarili na siya ay susulong. Sinubukan ng taong ito ang iba pang mga pag-uusap. Iba pang mga ugnayan. Ibang mga bisig. Ibang mga pangalan. Ngunit walang nangyari. Dahil wala sa kanila ang nakakaalam ng password ng mundong nilikha niyo. Walang makabasa ng kung ano ang nababasa mo sa isang sulyap lamang. Walang humahawak sa paraang nag-aalis ng depensa. Walang nakakaalam ng magandang kaguluhan na iyong pinakawalan. At dahil dito, ang kakulangan na ito ay hindi natatapos. Hindi mahalaga kung ilang beses niyang sabihin na ayos lang ang lahat. May isang butas doon na may hugis mo. May isang kawalan na tanging sa iyong pangalan lamang tumutugon. Naiwan mo sa kanya ang isang uri ng sakit na tahimik. Ngunit patuloy. Na hindi sumisigaw, ngunit sumisikip. Na hindi lumilitaw, ngunit nangingibabaw. At ngayon, palaging nagtatanong siya, baka naman nararamdaman mo rin ang pareho. O baka natutunan mo nang hindi na alalahanin. Patuloy ka bang namumuhay na parang walang nangyari? O pinapasok ka rin ng mga pag-isip na hindi mo maipaliwanag? Dahil may isang sandali sa araw, alam mo kung ano ito, na ang lahat ay humihinto. Tumitigil ang katawan. Tahimik ang mundo. At naiwan ang mga bagay na hindi pa nabibigyang linaw. At sa sandaling ito, nararamdaman ka ng taong ito. Ramdam na parang hindi ka niya kailanman iniwan. Parang posible pang bumalik kung may tapang sa parehong panig. Ngunit naligaw na ang tapang. Marahil dahil sa kayabangan. Marahil dahil sa takot. Marahil dahil ayaw ng sinuman na magdusa sa harap ng isa. At sa dulo pareho silang nasugatan. Hiniwalay ng mga katahimikang sumisigaw. Ng mga mensaheng hindi kailanman naipadala. Ng mga pagnanais na nakatago hanggang sa matuyo mula sa loob. Ngunit hindi sila natuyo. Inaasam pa rin ng taong ito na, sa isang pagkakataon, babalik ka na may tingin na nagsasabi ng lahat ng hindi kinakailangang humingi ng tawad. Iningatan pa rin niya ang espasyo kung saan ka umaangkop. Kahit hindi alam kung bakit.
Kahit hindi sigurado kung babalik ka. Dahil minsan hindi natin inaasahang babalik ang isa. Kailangan lang nating malaman na hindi siya kailanman nalimutan. At marahil yan ang pinakagusto niya. Na malaman mo. Na maramdaman mo. Na maintindihan mo. Na, sa kabila ng lahat, nandyan ka pa rin. Sa bahagi niya na walang ibang humahawak. Sa tamang punto kung saan nagsisimula ang pangungulila. Sa alaala na ayaw niyang pahintulutan ang sinuman na ma-access. Hindi niya ito sinasabi sa sinuman. Ngunit nararamdaman. Humihinga ito. Namumuhay kasama ito. At ikaw? Patuloy ba sa pag-usad na parang walang nangyari? O dinadala ang parehong pagkabahala, nakatago sa baluti ng pagtagumpay? Huwag mong lokohin ang iyong sarili. Dahil ang ganitong uri ng katotohanan ay hindi natutunaw. Nag-ipon lang ito. At sa isang sandali sumasabog ang katotohanang ito. Marahil sa anyo ng mensahe. Marahil sa isang hindi inaasahang muling pagkikita. Marahil sa isang tingin na nagbubunyag ng lahat ng ipinagkakait. Hahayaan mo bang mamatay ito ng ganoon? O mayroon pang bahagi sa iyo na nakikinig sa tawaging ito? Namimiss ka ng taong ito. Hindi sa ideal na paraan. Mas sa tunay na anyo. Puno ng mga kakulangan, mga alaala, mga pangako na hindi natupad. Ngunit patuloy pa ring namumuhay dyan sa loob. Alam mong namumuhay sila. Kahit anong gawin mong pagtatanggi. Nandoon ka pa rin. Kahit gaano na katagal. Kahit gaano na kalayo. Kahit anong pagsubok na sumulong. Ang taong ito ay hindi nagsasalita tungkol dito. Hindi inilalantad. Hindi umamin. Ngunit nararamdaman. Nararamdaman araw-araw. Nandoon ka. Nandoon ka sa mga lugar na tinatangkang iwasan niya. Sa mga detalye na wala ng ibang nakakapansin. Sa mga saglit na dumating ng walang babala, sa gitna ng usapan, sa gitna ng isang isip. Nandoon ka sa paraan ng kanyang ngiti na nagiging iba matapos siyang maalala ka. Nandoon ka sa mga mata na patuloy na humahanap sa iyo, kahit na sinasabi niyang hindi. Sinubukan ng taong ito na muling buuin ang sarili. Sinubukan niyang ilibing ang mga alaala ng mabilisan. Naglagay siya ng ibang kwento sa ibabaw. Ibang mga pangalan. Ibang mga gawain. Ngunit hindi ito nagtagumpay. Dahil ang kung ano ang naging totoo, hindi nawawala. Ito ay nagiging anyo lamang. At sa iyo, ito ay naging pangungulila. Pagkawala. Isang bagay na dala-dala niyang tahimik, ngunit mabigat.
Alam mo ito. Kahit na hindi mo kailanman tinanong. Kahit na akala mong nalimutan siya. Nararamdaman mo rin. Marahil sa ibang paraan. Marahil sa mas matinding katahimikan. Ngunit nararamdaman. Dahil ang naranasan niyo ay hindi karaniwan. Sobrang totoo. Sobrang makabuluhan. Sobrang naroroon para maging nakaraan. Iniisip ka pa rin ng taong ito sa mga hindi inaasahang oras. Kapag nakakakita siya ng bagay na magpapaalala sa iyo. Kapag may naririnig siyang bagay na sasabihin mo. Kapag ang mundo ay tahimik at ikaw na lamang ang natitira sa kanyang loob. Ipinapanatili pa rin niya ang kanyang mga naranasan. Kahit na wala ka sa kanya. Kahit na walang sagot. Kahit na walang malinaw na wakas. At hindi niya ito pinapanatili dahil sa kahinaan. Pinapanatili niya ito dahil sa patuloy na nararamdaman. Pinapanatili niya ito dahil sa patuloy na sakit. Pinapanatili niya ito dahil sa patuloy na tibok. Nandoon ka sa maliliit na bagay. Sa paraan kung paano siya tumingin sa wala. Sa paraan kung paano siya umiwas na pag-usapan ang mga damdamin. Sa hirap na magtiwala muli. Nandoon ka sa takot na magpakatotoo. Nandoon ka sa pagod na maramdaman ang lahat ng mag-isa. Nandoon ka sa pagnanais na balang araw, makita ka, kahit na ito ay para lamang kilalanin kung ano ang naging. Hindi na kailangang maging tungkol sa pagbabalik. Hindi na kailangang muling itayo. Ngunit kailangan itong aminin. Kailangan itong tanawin at sabihin, nararamdaman ko rin. Naalala ko rin. Dala-dala ko rin. Dahil ang taong ito ay umaasa pa. Hindi para sa isang bagong simula. Ngunit para sa katotohanan. Iniwan mo ang mas malalim na bakas kaysa sa isang panahon. Iniwan mo ang kaluluwa. Iniwan mo ang isang bahagi nito na wala nang sinuman ang nakapag-abot. At marahil, kailanman ay wala nang makakapag-abot. Kung ramdam mo rin ito, kahit na sa ibang paraan. Alam mo na, hindi ito lumipas. Nabago lamang ng tahanan. Inilibing lamang sa ilalim ng takot, katahimikan, at pagmamalaki. Ngunit buhay pa ito. At kung ito ay buhay pa, maaari pa itong masabi. Maaari pa itong tingnan ng may tapang. Ang taong ito, kahit na tahimik, ay nakakaramdam pa rin. At marahil ang labis na kailangan niya ngayon ay hindi na ikaw ay bumalik. Kundi ikaw ay tumingin. Tumingin sa mga natira. Tumingin sa mga hindi kailanman nawala. Kung ito ay kumonekta sa iyo, magkomento ngayon, "Ang kawalang ito ay buhay pa sa akin," o sabihin ito sa iyong paraan, gamit ang mga salitang matagal mo nang itinatago. Ibahagi ito sa isang tao na ganito rin ang nararamdaman at nagpapanggap na hindi. Isang tao na alam mong may dalang ibang nilalang sa kanyang kaluluwa, kahit na hindi siya nagsasalita. Mag-subscribe dito upang hindi makaligtaan ang mga susunod na teksto. Dahil dito sabay-sabay tayong nakakaramdam.
Nilalagay natin sa mga salita ang hindi kayang sabihin ng puso na mag-isa. At I like mo ito kung ang mensaheng ito ay nakatagpo ng isang lugar sa iyo na wala ng iba pang nakakita. Dahil minsan, ang isang simpleng "gusto ko ito" ay lahat ng kailangan nating sabihin, ramdam ko rin ito. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka kailanman nag-iisa. At marahil sa kaibuturan, ito'y simula pa lamang.